Jonar, kung hain ka man, nangangapudan ako sa imo na sana kung may problema ka, umuwi ka, pag-usapan natin kasi di ko naman alam kung talagang anong pinaka-problema mo.
Mula sa Taysan, Legazpi City, isang misis ang dumulog sa ating programa upang manawagan sa kanyang mister na isang tricycle driver dahil 5 araw na raw itong hindi umuwi at hindi na rin nila makontak.
Sa inyo pong paniniwala at nararamdaman, sa inyo pong kutob, ito pong mister nyo po ay nawawala, saan pumunta sa pagkakaalam nyo or talaga pong ayaw umuwi?
Hindi naman kami nag-away ng so talagang away. Sabi niya, linapitan niya ako, sabi niya, halika magmerienda tayo. Hindi ko na pinapansin. May ugali kasi siyang parang babae. Yung parang pag hindi mo agad sinagot, nagtatampo.
Oo. Okay.
Lumapit siya uli, may bibili.
Mhm.
Lumapit ako dun sa bibili. Nakita ko, umalis na lang yung tricycle, may sakay siyang mag-ina, pasahero. Nung tiningnan ko, matagal-tagal nang natapos ng bumili. Hindi na bumalik kasi hanggang tula-tula lang naman yung hinatid niyang mga pasahero.
Mhm.
Hanggang sa tumawag ako sa bahay, sabi ng anak ko, umuwi dito si Tito Jonar. Nagbihis daw ng damit at wala. Iniwan yung susi ng motor, wala na.
Mhm.
Hanggang gumabi, hindi na ako sinundo.
Sa binabanggit niyo po, ate, posibleng ayaw nang umuwi ni mister. Dahil sa pagkakabanggit mo, may ugali si mister na parang iba yung mood niya ngayon, iba naman mamaya. So parang ganon, may mood swing si mister.
Ganyan, opo. Pero kahapon, naka-receive ako ng chat, na, pero hindi ako naniniwala kasi hindi siya tumatawag.
Mhm.
Na-receive ko yung chat niya, hindi ko alam kasi ang Facebook ngayon, pwede nang ma-open or kung ano, kasi mahilig siya maki-online. Malay mo, hindi niya naman naalis o kung ano.
O hindi niya na-log out.
Hindi ako naniniwala na gusto ko tumawag siya kung talagang siya yon.
Okay.
Tapos nag-send siya ng picture, mas lalo hindi ako naniniwala kasi sabi niya, nasa Pampanga daw siya. Sabi ko naman, nag-post daw, may nakakita daw ng post ng mga friend niya. Ang post daw, may problema lang daw siya, kaya daw siya umalis kasi para daw siyang maloloko yata ng problema. Sabi ko, hindi masolusyonan ang problema kung ikaw aalis. Kasi tayong dalawa, kung anong problema niya, asawa niya ako, kasal kami.
Pero naniniwala ka na yung nag-post sa Facebook ay siya?
Hindi ko alam. Kasi
So posibleng hindi, posibleng oo. So ngayon lumalabas na yung nararamdaman mo parang si mister ay nangapit bahay or may kasamang iba.
oo, kasi dati na siyang may kalibin.
Okay?
Pero nang pumunta ko dun sa kalibin, sabi ng kalibin, nung dati niyang naging kasama, pumunta daw na Miyerkules ng alas 5, nag-iwan daw sa dalawang bata ng 500.
Okay.
Ang sabi daw, pupunta ng Laguna. Tinawagan ko yung mga kapatid niya dun sa Laguna, wala daw doon. Hanggang nagkulit na nagkulit na nagkulit ako. Nag-post na ako sa public sa Facebook.
Mhm.
Na ano nga, ng Tabang Ora Mismo, tinawagan ako ni ma'am, yung staff, nung Saturday.
Sabi ko, nahiya ko.
Mhm.
Kaya lang, syempre bilang asawa,
At talagang gusto mong malaman kung talagang
kung talagang ano, uuwi pa ba o ano?
oo, hindi na.
O, buhay pa ba o ano?
O ano. So parang maraming katanungan sa isip mo kasi bago umalis itong si mister mo, parang may iba bang kilos si mister?
Kasi, oo. Opo, opo.
Para masabi mo na si mister ay posibleng hindi naman nawawala.
Hindi naman kasi nung una, akala ko nawawala kasi hindi nagparamdam.
Mhm.
Pumunta ako dun sa madrasta ko, sa papa niya, nagtanong ako nung oras na, nung gabing yun na Miyerkules, ang sagot, hindi ako hanapan ng nawawala.
So posibleng alam ng mga magulang niya kung nasan itong si mister.
Posible. Malakas ang kutob kong mayroon kasi sinabihan pa nila ako ng lalaki yun. Matanda na yun. Huwag kang mag-alala. At kung yun babalik, asawa mo pa din siya.
Sa madaling sabi, si mister ay posibleng hindi talaga nawawala.
Hindi nawawala. Parang ano, parang may problema nga ang sinasabi nila.
Parang ayaw niya munang umuwi sa'yo.
O kasi daw, sabi daw, nagpapalamig. Pero ang gusto ko po, ma'am, sir, umuwi siya, magkausap kami kasi di ko alam ang dinadala niyang problema kung ano, kung sa akin or kung saan
Or sa iba.
Sa iba.
o sa iba.
Okay. So
Ayan.
Yun lang ang gusto ko.
siguro nanay, ano po yung pangalan ni mister?
Si Jonar Arganda po.
Jonar
Arganda.
Arganda.
Arganda. Taga saan ito si Jonar talaga?
Taga Tiko-Tiko, Puro 4, Taysan.
Ito yung pagkakataon, nanay, na manawagan ka na para kung nakikinig man ngayon itong asawa mong si Jonar, malaman niya kung ano yung ninanais niyo po. Go ahead po, nanay.
Jonar, kung hain ka man, nangangapudan ako sa imo na sana kung may problema ka, umuwi ka, pag-usapan natin kasi di ko naman alam kung talagang anong pinaka-problema mo.
So, Jonar, kung napapakinggan mo itong panawagan ng iyong pong misis at nais mo pong bigyang linaw itong problema niyong mag-asawa, iniimbitahan ka namin dito sa programa upang magkausap kayo ni Mrs. And once and for all, kung ano man yung naging problema ninyo ay mapag-usapan ninyo.
At malinawan naman si nanay.
Oo. Welcome naman siya, nanay, na umuwi sa bahay ninyo.
Opo, wala naman pong
Ah, ayan.
Ayan.
problema kasi nga po, nagninegosyo kami parehas.
Okay.
Pero kung ang problema niya naman po yung sa dalawang anak niya, willing naman po ako. Kinausap ko na siya na kung gusto niya, tulungan ko siya kung magsustento doon kasi yung dati niyang kalibin, mayroon na din. Walang problema sa akin kasi parang doon ang nakikita kong punto.
Okay. Okay. So may mga ano na partner, sanga-sangang problema na
Sige po. Sanga-sanga na.
Oo.
kailangan talaga pag-usapan ninyo, Jonar, kayo mismong mag-asawa.
Pero willing ako, ma'am.
So at least dito sa ating programa, nailabas ni nanay yung kanyang hinaing para manawagan na umuwi itong si Jonar. At okay naman sa inyo, nanay, na dito po sa programa, magkaayos po kayo ni Mister.
Okay po. Mas maganda nga po para mas alam.
Ayan.
Ayon.
Pero,
Kasi ayoko nang Paglabas, maraming kahit wala naman, mas dito, mas maganda Okay.
Sige po, nanay. From time to time, makikipag-update po kami kung in case na may kuya na po si Jonard sa inyo. At si Jonard, open naman ang ating program na in case na gusto niya makipag-usap dito kay nanay, ay bukas ang aming programa.
Alam mo, partner, oo, Malaki, partner, ang tiwala ni nanay sa programa natin na yung problema nila ni Jonar ay maaayos dito at magkakaroon ng kalinawan.
Tama.
Okay, maraming salamat po, nanay, ano, sa pagtitiwala po sa aming
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po, Ma'am Sir.
programa at hopefully makauwi na itong si Jonar at para mag-usap-usap na po kayo dito mismo sa aming programa, sa harap ng programa. Maraming salamat po, nanay.